Sian Lim, isiniwalat na unang nakipaghiwalay si Kim Chu. Sinagot na ng kapuso aktor na si Sian Lim ang komento ng nagpakilalang kapuso writer, kung saan isiniwalat nito kung gaano siya kahirap na katrabaho. Nagbigay rin ng reaksyon ang aktor sa mga usap-usapang nagpaluto muna siya ng paboritong steak kay Kim Chu, bago niya ito, hiniwalayan. sa kamakailang panayam ni Marinel Cruz kay Sean Lim, nilinaw na ng aktor ang ilang mga isyong ibinabato sa kanya matapos ang paghiwalay nila ng aktres na si Kim Chu, kabilang na ang isiniwalat ng nagpakilalang GMO Emma Writer na umano'y mahirap siyang katrabaho at ang isiniwalat ni Ogi Jazz patungkol sa request niya kay Kim Chu bago niya ito hiwalayan. Matatandaan na walang takot na inihayag ng nagpakilalang Gmail writer na si Braille Tabora na umano'y pinahirapan sila noon ni Sean Lim nang makatrabaho niya ito sa isang proyekto sa GMA7. Nilinaw naman ni Sean Lim ang isyong ito kung saan iginiit niyang hindi niya pinapahirapan ang mga nakasamang writer, dahil nagtatanong lamang umano siya ng mga bagay-bagay patungkol sa mga karakter. Iginiit din niyang ginagawa lamang niya ang kanyang trabaho. Pahayag ni Sean Lim, but to answer your question, am I difficult to work with? I don't think so, I speak my mind on the set. I raise concerns, I give an opinion and ask questions about the character I am about to portray. As I should, because it's my job to bring life to it. Maybe it comes off as difficult to other people. I'm just passionate about my craft. Dagdag pa ng actor. Sadly, when it comes to these kinds of rumors, it's easier to believe that artists are being difficult. That's the easiest fruit to pick. rather than seeing how much effort we are putting in. Let's remember that there are always two sides to the story. Ayon kay Shen Lim, hindi niya alam kung bakit ganoon ang ginagawa ng ibang tao sa kanila na tila ba ginawa ng katatawanan ang kanilang mga buhay. I don't see where it's coming from. Is it because people are using us for entertainment? I cannot orchestrate that. Iginiit din ni Xian Lim na hindi naman siya ang unang nakipaghiwalay kaya naman hindi na niya matiis ang mga kumakalat na fake news kung saan dinagdagan binabawasan ang mga nangyari sa buhay nila ng aktres. I wasn't the one who initiated the breakup. All these fake news, all these dagdagbawas, are just too much already. Sa kabilang banda, hanggang ngayon ay nananatiling tahimik ang aktres na si Kim Chu patungkol sa mga kumakalat na balitang ito. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat.